Chika sa ginanap na presscon nitong Huwebes sa host ng Pinoy Big Brother Gen 11, sinabi ni Alexa Ilacad na hindi niya pa raw jowa si KD Estrada. Pero syempre, gusto pa rin niyang may label na relasyon. Kaya naman, hinahayaan niya raw muna ang aktor na maghintay, saka sasagutin. So anong say niyo dyan?
Yan. Kasi I was there.
Yeah, you were there.
Yes.
Okay.
Kahapon sa press con po ng PBB Gen 11 ng mga host dyan po.
Wow.
As usual, talagang dati ng host si Robi Domingo, Melai Cantiveros, Enchong Dee, Bianca O.
Yes.
Gonzalez, at ang karagdagang host po dyan ay si Alexa Ilacad na kalab team ni KD Estrada.
Wow.
Oo.
So ngayon, eto kasing si ano, merong show sa KFC si Bianca.
Mm.
Meron siyang TFC, <laughs> KFC rather.
TFC. Sa KFC kainan yon.
Kasi nagugutom ako, nakita ko si Mami tsaka si Sam, baka magpapakain eh. So, sa TFC pala, may show.
<laughs>
Ngayon sa TFC, yung BRGY, parang barangay.
Oo.
Nag-guest na doon ni Bianca, si Robi Domingo, at tsaka si Melay.
Mm. Oo. Oo.
So ngayon sabi, sino gusto mong susunod maging guest mo? Tanong kay Bianca, gusto niya raw si Alexa at saka si Enchong Dee.
Alexa.
Kung si Alexa ang magiging guest, ano ang itatanong mo? Itatanong niya kung kayo na ba?
Mm.
O ang sasabihin daw niya, gano'n. Pero ang sabi naman ni Alexa, gusto niya maghintay muna si KD.
Oo. Oo.
So, gano'n. Parang sabi niya, so wala pang relasyon.
So wala pa talagang ano, relationship.
Pero sabi, hatid sundo ka na naman ni, ano, ni KD. Oo, gusto ko yung hinatid sundo ako.
Ay, sabi, ganun pagkakasabi?
Sabi niyang ganon. Oh, ganon. Kasi siyempre, mga girlita, maaarte, parang ikaw, di ba? Joke lang.
<laughs>
Hindi, totoo naman, di ba? Siyempre, hatid sundo, pero wala pang something. Inamin naman ni Alexa at saka ni KD na nanliligaw siya kay Alexa.
Ay, ganon.
Pero yun nga, gusto niya maghintay pa rin. Maganda nga, at least, ay mamaya yung topic dati sa debate, ayoko na muna magbigay talaga ng opinion.
Mm. Elaborate. Pero, kuya, di ba kasama din sa mga host si Kim Chiu?
O si Kim Chiu actually kasama siya na dati na naman nag-host doon sa
Wow.
Oo.
PBB, di ba?
Correct.
Pero ang nangyari, hindi nakarating si Kim Chiu dahil meron siyang that time, oras ng showtime. Pero nagpunta doon bagong showtime, nagpunta na doon si Kim Chiu parang nag-taping.
Ah, okay.
So during the press con lang wala siya. So abangan niyo po, PBB Gen 11.
Okay.